Good morning. Hello guys, good morning. Kahapon kasi sila Rani galing sa D R T. Tapos meron akong tanim na papaya doon. Ngayon hinarvest nila. Sabi ko, sabi ko sa kanila, kumuha sila ng isasahog ko sa manok. Titinola kasi kami ng native na manok. Ngayon, ang laki pala talaga. Ang laki ng papaya ko. Nagulat ako, ito na yung laki niya. Tapos, hindi pa raw to matanda. Hmm. Laki. Kiluhin ko ng ilan. Ano to, alanganin pa siya, oh. Isang puno lang yung nabuhay kong papaya doon. Oh, halos dalawang kilo yung isang piraso. Tapos, isa, tatlo kasi yung pinitas nila. Ang laki, no? Ang laki ng aking papaya na yun. Sobrang nakakatuwa. Eh, sabi ko, magpapaano ko noon, magpa hinog. Ano, kulang-kulang dalawang kilo, baby, isa.
Grabe.
<laughs> Nakakatuwa naman yung papaya.
one point six.
Kasi lang yung isa, one, one, kulang-kulang dalawang kilo din yun.
Mga ilang kilo lahat?
Tapos yung isa.
Yan ang mga lahat.
Balo siguro mga anim. Ay, big ito, oh.
Ah, dalawa mahigit.
Ito, dalawa.
two point two one four.
two point two, dalawa to one fourth.
Lagay mo kung ano. Kaya tayo mo.
Galing, ah. five point three fourth.
three four.
Tatlo, ay! Kala ko nalaglag. Tatlo, ay, tatlong piraso.
Doon muna ako sa junk shop. Kasi maligo ako yung
Limang three fourth. Lima three fourth. Sobrang ano.
Yang ano yun, gamitin ko yan ha.
Nakakatawa.
Yung ano ng aircon, ilagay ko ito.
Okay. Sabi ko lang, isang tatlong piraso lang kasi sabi ko pa ng ano, yung papaya kasi namin dito na buwal nung malakas ang hangin. Galing no, galing ga. Isang piraso lang yung solve na solve ka na, sobra-sobra na. Samantalang yung karaniwang papaya, isang piraso eh, hindi mo pa masahog. Kaya sabi ko, yung may natira doon isang puno, ano ka lang namin yun. Gagawin naming uh, binhi. Kasi ang dami niya daw bunga. Ang liit ng puno no yun. Tapos, ang dami niyang bunga. Sabi nga nila, na kaya kaya niya nung ano yun, dalhin. Yung ang daming bunga. Itatlo pa lang itong nakuha. Yung mga natira doon, mga sampu pa raw. Pero yung iba, hindi na ganun kaano, laki. Nag, ano na siya. Yun lang muna palang. Uh, good morning!